Hello everyone! Welcome back to my channel. So today video guys, pauwi na kami. Galing kami sa Chico Beach. So tingnan mo na lang daanan namin. <laughs> So pagod lahat, pagod lahat. Paano siya? Kasi puro ako buhangin. Kasi di ako naligo guys. Gawa na. Hindi pwede. <laughs> Ayan siya guys. Diyan kami galing sa ano yan. Ayan po. Doon kami sa beach namin guys. Ayan. Diyan kami galing. Oh,
Doon mo siguro iniwan sa ano.
Ikaw nagpunta dun eh.
Dito ako magbe-video.
Picture niya, buti ka pa meron.
Wala man lang leche flan.
Gago yung mga picture natin.
So it means ang mahal doon yung venue.
Bahala kayo. Ako nga walang picture tayo. Kayo. Nasa yung gulong-gulong ko dito.
Ano ba to?
Wala ang signal.
Ayan oh. Look guys, diyan kami nag-swimming.
Nakakuha lang lahat ng picture ko dito. Ewan ko sa'yo. King.
Ayan. Oh, diba? So, kung makikita nyo, ang bangin pala. Bangin, bangin. Oh, diba? Ayan. You are the one. Oh, ayan yung Aguilar. Di ba yung kanina sinabi ko?
Maayos na maayos. Nagkapapala.
Kaya, thank you.
Maganda pa. Kesa naman ganyan. Mga
Buti pa yan.
Hindi naman yun.
Dali, nahihilo na ang sabi ng ano.
Oh, very nice.
Diba? Dagat siya. Pwede rin pala.
Mm.
Saan naman?
Hindi ko kasi
Stanley, ano daday, ano?
Kabilang bundok din yun eh.
Ay. Ayun nga, oh, doon yung binibidyohan mo, yun yun.
Nahihilo na ako. Ang dami nang nahilo.
Oh.
Yung may ano doon.
Yung makikita.
May pantalan kung sa amin, pantalan.
Pantalan din sa amin.
Kasi sila.
Pantalan din sa inyo?
Oo.
Ay, pagkasab lang pala tayo ng language.
Oo.
Doon din may nahihilo dito.
Paano nag-cellphone?
Nakakahilo sa biyahe mamaya na. Be. Parang ano,
Nahilo.
Parang maduduwal na.
nakakahilo.
Saan?
Bundok kasi paikot-ikot.
Kasali ba ako dyan?
Parang sa Baguio lang.
Paikot-ikot ang daan. Parang sigsag.
Parang Santa Fe. Dapat pala may namin tayo. Oo, Santa Fe. Diba, ate?
Yung papunta talaga ng Samar, yung bitukang manok.
Loko din.
Oo, sa amin!
Puro puti na ako.
Santa Fe! Bito pang manok.
Ah, naku.
Ayun. Ano ka talaga pag umano doon.
Hindi na mamaya na. Pag nasa park na.
Yan ang nakakaano dito, di ba? Sagad na sagad na nga kasi talaga dito eh.
Oo.
Wala dito ate nakatira.
Nakikita mo bang may bahay?
Meron.
Wala.
Meron mga nakatira dito.
Doon, banda roon, meron.
Ah, meron. Kala ko wala.
Mayaman ka pag nakatira ka dito.
Itap mo na lang sa akin, te.
Ayun nga hinahanap ko pag ano, sabi ko pag ano ako, maghahanap ako ng nasa Kennedy, nasa ano, nasa 6O yung location.
Oh.
Baka magsawa ka.
Bakit?
Yung mga...
Eh parang laging nasa dagat. Ay, ang
Ang taas ng bangin, oh. Bangin siya, guys.
silipin mo dito, bangin na. Kaya nga parang nakakatakot eh.
Kaya nga, eh, ang takot.
Gulo ng mga driver.
Siyempre, nag-giveaway sila.
Eh?
Ay, Diyos ko.
Hindi, giveaway kasi dito. Parang papuntang Baguio lang, no?
Kaya nga, oh, di ba?
Sorry na siya.
Paikot lang naman.
Hindi na ako papunta dyan.
Kung sa atin yan, simba ko, ano na yan.
Paghubad ko ng panty ko, mayroon pang mga buhangin.
Amo ko lang yung buhangin nandito.
Maliit lang.
Remembrance ko yun.
Maliit lang kasi ang space dito.
Hindi na, remembrance ko yun.
Yung mga may buhok dyan.
Ay, wala. Nag-ahit na ako eh.
Nag-aahit ka?
Oo.
Ako, cream lang.
Makati kasi.
Di pag tumubo Makati din.
Ganun din.
Parang nakaka...
Huwag naman ganda.
Titiritas.
Pipikitan niyo, pipikitan.
Eh, ikaw kasi, o yan.
Itiritas ko na lang para kwan.
Wala, dami kasing hadlang eh. Pero nakuhaan ko na
Walang selos si Alvin.
Parang nakakatakot naman itong pag nasa taas tayo.
Kaya nga eh.
Kita mo ang view.
Oh, Diyos ko, tingnan mo, oh, ang taas.
Marimar.
Mga marites talaga eh.
Marites talaga to.
Paghubad pa lang ang pala. Eh, nandiyan pa yung inagay.
Hindi ko na maanuhan.
Oo nga, di pa ni Sir. Pakainin ko muna sa labas.
Di pa nila?
Pag na ako, pwede nang kumain ng marami.
Hi! Hi!
Ay, bigla mo na. Sige, diet na. Tapos na ako mag-diet.
Hindi ko maanuhan yung nasa unahan. Maganda ang pag ano. Sis Gina, mas malinaw ang camera mo, no?
Yeah, there's few.
Alin, te? Ah, iyan na yon. Ah, diyan na pala yun. Mm. Ah, iyan yung dinaanan namin eh. Di ba? Oo. Oo.
Much better nga siya kasi.
Ano ba naman yan? Dapat pati mukha mo.
Nagpicture pa sila.
Pinigsura namin mga relo namin na magkasimi.
Kamay lang.
Loko-loko yung asawa ko eh. Yung mukha niya, yung tingin niya sa mga kasama ko, puro na lang lalaki. Wala akong nakitang lalaki.
Oo, alam ko ang baso na yung mga braso na.
Oh, sexy mo na, Jen. Oh, sexy mo na dito.
Ay, ganon?
Oo.
Tingnan.
Ayan. Wala ka ng katawan.
Puro na lang kamay.
May ano, may pakpak na ako. <laughs> Lilipad na lang.
Puro na lang kamay, din backbone na lang.
Para ka na sirena ka sexy.
Backbone na lang siya. <laughs> Nasobrahan sa sexy.
Pasa mo sa akin, TJ na nga.
Teka lang, wala pa 100%.
Ay, Ang ganda mo pa.
Aray ko.
Saan banda? Ito na, isend ko na sa'yo. Sige. Or mo. Tapos lagyan mo, itanggalin mo na lang yung ano.
Sige, patingin niyo anong ano yan.
Kapkap mo na lang yung ano.
Akla. Wala pera yung mga yan. Abang makita.
Ano ba yung mga yan? Ay, visit ka.
Andito na pala tayo eh.
Dito na ba tayo?
Ang bilis. Oh, ayan.
Wala pa nga, oh.
Ito na kami, guys. Ayan na.
Kaya pala. Diyan na, diyan na.
Andito na kami sa Shau Kei Wan. Ayan, overpass na yan. Diretso na yan doon. Tapos ito na kami. Taga rito na ako.
Kumain. Nagugutom kaya ako.
Kakain muna tayo. So, andito na kami. Andyan na. Tapos ito na yung MTR.
Ay, magsasalad na lang.
Exit A.
Wala na ate.
Ayan na.
Kukunti lang yun.
Guys, dito na kami guys sa park. So, ngayon guys, nandito na kami sa park. Ito na, nakarating din sa wakas. From Shek O to Shau Kei Wan. So, that is for video for today. Thank you for watching and don't forget to subscribe and like and click also the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Thank you, thank you, thank you. God bless everyone. Have a nice day. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye.